Papaano mag-request ng ads on Reels at saka mag-send ng report o mag-report ng mga problema regarding po sa ating mga account. Baka ay pwede po tayong mag-report lang po mamaya yung steps. At kung meron naman po kayong blue badge, ay advantage po dahil pwede po kayong makapag-direct message at makapag-reply kaagad ang Meta team. At kung wala naman, pwede din po kayong manghiram. Pero kung wala po kayong uh, mapakiusapan na isend yung report ninyo o problema ninyo sa inyong account, ay pwede nyo pong itong gawin. Noon pa man ay wala pong blue badge, kaya ito yung ginagawa noon ng mga sikat na content creator. So ito po ang gawin, madali lang po, sundan lang po ito.
Sa burger icon, dyan sa Help and Support, i-click ang Report a Problem, Continue to Report a Problem, Include in Report, Select Profile kung profile at page kung page. At dito pwede kang mag-attach ng hanggang tatlong screenshot ng problema mo, profile mo, at yung kung meron kang violation, uh, i-attach mo dyan. At pwede ka rin maglagay ng link dyan sa pinakababa, yung mag-message ka na sa team. Kung mag-request ka ng tools, uh, pwede mong sabihin na mag-request ka, in English po ang lahat ng sasabihin mo. Kung problema naman sa iyong account, i-state mo ang problema ng iyong account in English din po. So, yan lang po. At pagkatapos ay i-click mo lang po yung send. Kung may natutunan ka, ay pa-share naman po sa video na ito. Maraming salamat po.
May sample po ako sa pag-request ng ads on Reels. I-check mo na lang po sa comment section.